Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, aalamin natin kung bakit bawal maglakad sa Saudi nang may kasamang aso. Bakit bawal mag-alaga ng malaking aso sa China? At bakit bawal barilin ang halimaw na Bigfoot sa Amerika?
Hi! Ako nga pala si Nomer at ito ang Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, matutuklasan natin ang mga bansa na may nakakabaliw na batas tungkol sa mga hayop.
Una sa ating listahan ay ang Saudi Arabia. Alam mo ba na sa bansang Saudi Arabia, bawal maglakad sa labas habang kasama ang alagang aso?
Yes, bawal maglakad sa kalsada ng may kasamang aso. Kung bakit, ganito kasi yan.
Kilala ang Saudi Arabia bilang konserbatibo at mahigpit na bansa. Sa sobrang higpit, bawal mag-usap ang mga lalaki at babae sa publiko, lalo na kung hindi naman sila mag-asawa o magkamag-anak.
Yan ngayon ang dahilan kung bakit bawal sa Saudi ang maglakad ng may kasamang aso. May mga lalaki raw kasi na ginagamit ang kanilang alagang aso para humanap ng mga babaeng liligawan sa kalsada.
Kapag nakita ka naglalakad ng may kasamang aso, pwede kang hulihin ng mga religious police. Dapat mo ring malaman na halos ipagbawal na nga ang pag-aalaga ng aso sa Saudi Arabia. Ang aso na pwede mo lang ilabas ay ang mga hunting dogs gaya ng greyhound. Pwede mo lang din ilabas sa mga service dog gaya ng German Shepherd. Pinapayagan din sa Saudi ang mga guard dog gaya ng Doberman.
Kaya kung ganito ka-cute ang alaga mong aso, huwag mo na lang ilabas ng bahay dahil baka hulihin ka pa ng pulis. Para kang kriminal pag naglabas ka ng aso na ganito ka-cute.
Number 2, Switzerland. Ang lugar na ito ang isa sa pinakamaunlad at pinakamagandang lugar sa Europa. Pero alam mo ba na sa bansang Switzerland, kailangan mo pang kumuha ng government permit upang payagan kang mag-alaga ng aso at pusa?
Yes, tama ka sa narinig mo. Kung nakatira ka sa Switzerland at gusto mong mag-alaga ng aso, kailangan mong kumuha ng permit galing sa kanilang gobyerno. Kung wala kang government permit, pwes hindi ka pwedeng mag-alaga ng aso.
Ginawa ang batas na ito upang hikayatin ang mga tao na maging responsableng pet owner. Nakasaad sa batas ng Switzerland na kailangan mong ipasyal sa labas ang iyong aso araw-araw. Ito pa, kung meron kang alagang aso, obligado kang magbayad ng karagdagang buwis kada taon. Ang halaga ng buwis na babayaran mo ay 150 Swiss franc o katumbas sa 10,000 piso. Kung hindi mo susundin ang kanilang batas, kukunin ng otoridad ang alaga mong aso.
Nakita mo yon? Ang mahal pala mag-alaga ng aso sa Switzerland. Kaya kung ikaw yung tao na gusto ng maraming aso, huwag kang titira sa Switzerland dahil mamumulubi ka sa sobrang mahal ng tax na babayaran mo.
Oo nga pala, kung nag enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat. Number 3. New Zealand. Kilala ang bansa na ito dahil sa kanilang malaparaisong tanawin at sa nagkalat na baka. Pero alam mo ba na mayroong batas sa New Zealand na kung mag-aalaga ka ng pusa, kailangan mong lagyan ng collar na may 3 bell ang leeg nito?
Yes, tama ka na naman sa narinig mo. Lahat ng alagang pusa sa New Zealand ay kailangan lagyan ng bell sa leeg.
Ginawa ang panukala na ito upang protektahan ang mga native na ibon sa kanilang bansa. Mas nabibigyan ng tsansa ang mga ibon upang makatakas. Ang New Zealand kasi ay tahanan ng mga endangered species ng ibon gaya ng kiwi bird, kakapo parrot at ang takahe. Okay lang yan dahil mukha namang normal sa pusa ang maging bell. Number 4. Beijing, China. Dito sa Beijing, China, pwede lang mag-alaga ng isang aso kada isang bahay.
Ang ibig sabihin ng polisiya na ito ay isang aso lamang ang pwedeng alagaan ng bawat isang pamilya. Ang batas na One House, One Dog Policy ay mahigpit na ipinatutupad sa China noon pang year 2006.
Maliban pa dyan, ang mga aso na pwedeng alagaan ay hindi dapat lalagpas sa taas na 14 inches.
Ibig sabihin, pwede ka lamang mag-alaga ng maliliit na aso gaya ng Shih Tzu at Chihuahua. Pero hindi ka pwedeng mag-alaga ng malalaking aso gaya ng Mastiff, Pitbull at Husky.
Ipinatupad ang batas na ito sa Beijing, China para maiwasan ang atake ng mababangis na aso, lalo na't laganap sa kanilang bansa ang nakamamatay na rabies. Kapag lumagpas ng 14 inches ang iyong aso, pwede ang ikumpiska ng mga pulis. Ito ang dahilan kung bakit uso sa China ang mag-alaga ng maliliit na aso. Pero kung minsan, kung sino pa ang pinakamaliit na aso, yun pa ang pinakamatapang. Number 5. Philippines. Aba, eh hindi magpapahuli ang Pilipinas pagdating sa mga kakaibang batas tungkol sa hayop. Alam mo ba na ilegal ang pagkatay sa kalabaw kung ito ay wala pa sa tamang edad?
Ayon sa Executive Order No. 626, ipinag-utos ng dating presidente na si Ferdinand Marcos ang pagbabawal sa pagkatay ng mga batang kalabaw. Ibig sabihin, pwede mo lamang patayin ang kalabaw kung ang lalaki ay 7 taong gulang at kung ang babae naman ay 11 taong gulang.
Ang sinumang negosyo, slaughterhouse o farm na lumalabag sa kautusan na ito, pwedeng ipasara ng gobyerno. Ginawa ang batas na ito upang bigyang proteksyon ang pambansang hayop ng Pilipinas. Sa ganitong paraan, naipapakita natin ang pagpapahalaga at pasasalamat sa hayop na naging katuwang na ng mga magsasaka. Ang isa pang batas na pawang kakaiba sa mundo ay ang parusa sa sinumang makapapatay ng Philippine Eagle. Ang mga Philippine Eagle ay nanganganib ng maubos, kaya may mga batas na ginawa upang protektahan ang pambansang ibon ng Pilipinas. Alam mo ba na kapag napatunayan na ikaw ay pumatay ng Philippine Eagle, pwede kang makulong mula 6 hanggang 12 taon. Ayon yan sa utos ng Republic Act No. 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act.
Kapag pumatay ka ng bald eagle, pwede kang makulong sa Amerika ng 1 taon. Kapag pumatay ka naman ng giant panda, pwede kang makulong ng 10 taon sa China. Pero kung pumatay ka ng Philippine Eagle, pwede kang makulong ng 12 taon dito sa Pilipinas.
Ang parusang 12 years na pagkakakulong ay ang pinakamahabang sentensya sa buong mundo pagdating sa pagpatay ng protected animal. Kaya kung may makita kang Philippine Eagle, panuurin mo lang kung gaano sila kaganda dahil kung sasaktan mo ang ibon na ito, pwede kang mabulok sa bilangguan. Number 6. Washington, USA. Alam mo ba na sa Washington, USA, bawal patayin ang halimaw na Bigfoot? Sa mga hindi nakakaalam, ang Bigfoot ay ang higanting unggoy na nahahawig raw sa mga tao. Tinawag itong Bigfoot dahil sa malaking bakas ng paa na iniwan nito sa lupa. Marami ang nagsasabi na peke ang Bigfoot, ngunit meron ding nagpapatunay na totoo ang alamat ng Bigfoot. Gayunpaman, wala pa ring sapat na ebidensya na magpapatunay kung meron ba talagang buhay na Bigfoot. Dahil dyan, maraming hunter ang tumutungo sa gubat upang huntingin at hanapin ang halimaw. Kaya naman noong year 2008, ipinasa ang batas sa Washington, USA na nagbabawal sa pagpatay ng Bigfoot. Naniniwala ang pamahalaan ng Amerika na maski ang halimaw gaya ng Bigfoot ay merong karapatang mabuhay, kaya dapat itong protektahan.
Dito naman sa lawa ng Loch Ness sa Scotland, meron ding halimaw na sumikat sa buong mundo. May mahaba itong leeg na parang giraffe at malaking katawan gaya ng balyena. Ito ang Loch Ness Monster. Kung ang mga siyentipiko ang tatanungin, maaaring isa itong dinosaur na tinawag na plesiosaur. Gaya ng Bigfoot sa Amerika, wala pa ring ebidensya kung totoo nga ba ang kwento-kwento tungkol sa Loch Ness Monster. Totoo man ito o hindi, merong batas sa Scotland na nagbabawal sa pagpatay ng Loch Ness Monster kung magkataong makita man sila ng mga tao. Ito ay nakasaad sa Scotland's Protection of Animal Act 1912. Ayon sa may akda ng batas, maski ang mga halimaw ay may karapatang mabuhay, kaya bawal itong patayin. Ikaw, naniniwala ka ba na may karapatan ding mabuhay ang mga halimaw? Tama lang ba na ipagbawal ang pagpatay sa mga misteryosong hayop gaya ng Bigfoot at Loch Ness Monster? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin ang iyong opinyon.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Bluebird Azul. Hello rin kay Elvis June Adesas Villarreal. Shoutout kay Jerry Pascua at sa Pamilya Pura. What's up kay John Ramos? Hello rin kay Rehan Makawadib, Sande, Jonah at Ricky Espinosa, Teresita Gomez at kay Yan Zel. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!